Hello, good morning! Ito ang ang lunggani, garlic longganisa ni Manay. Binili ko yan sa palengke. Tapos ito, nagsangag ako ng konti. Parang wala pang cup, one cup to mga guys. Nagsangag ako. Tapos nilagyan ko yan ng bawang. Ayan guys, ito ang aking breakfast ni Manay. Kailangan ang almusal ko guys, mga nine, mga ganon, ten. Kasi pag umagang-umaga guys, hindi ako kumakain. Kailangan kape lang muna ang uunahin ni Manay. Ayan. Kaya man lang po ako kakain ngayon kasi nakaramdam ako ng gutom, mga Manay, mga guys. Dapat magtitiklop na ako ng aking labada, humapdi ang aking sikmura. Nakaramdam akong gutom. At saka yung aking longganisa guys, okay na to. At yung sinangag, gusto ko sa sinangag mga guys, medyo ano, medyo ma, yung luto-luto, medyo may lutong ba, yung mga ganun guys. Ayan. Eto, lagay na natin sa ating lagayan yung ating longganisa, garlic longganisa. Tapos, ito na yung ating garlic longganisa guys. Mamaya yan ang ulam ng aking habibe. Yung sinangag, hindi pa luto guys. Maya-maya, yung sinangag naman guys. At saka nagluto ako guys ng isang egg. Guys, okay na yung sinangag ni Manay. Ililipat ko na sa aking pinggan. Kain tayo guys. Kain po tayo, almusal. Mamaya, hindi pa ako na, naghugas pa lang ako guys. Hindi pa ako nakapagtiklop ng sampayan kasi nakaramdam ako ng <laughs> hapdi ng sikmura. Sabi ko nagutom ako. Kasi magtiten na mga guys. Nanghugas muna ako ng mga pinggan. Tapos pakahugas ko guys, nagsangag ako at nagluto ako ng longganisa. Para mamaya may ulam na yung aking abibe. Thank you guys. Kain tayo. Guys, ang breakfast ni Manay, mag-aalas diyes na. <laughs> Ayan guys, kasi hindi talaga ako, nagutom lang talaga, karamdam akong gutom guys. Kaya bigla lang ako nagsangag ng kaunti at isang itlog guys. Hindi ko nilagyan ng asin. At ito yung ating longganisa, garlic longganisa. Kain na tayo mga guys. Thank you. God bless po sa inyong lahat. Love, love, love.